Hello guys, so welcome to HIPHOP REELS. So dito naman tayo sa panibagong video sa laban ni Abra tapos ni Sheyee. What if lang ah. What if nung Isabuhay 2018 nagtapatan talaga to sa finals. Kung hindi lang to natalo ni Pistolero. Tapos Sheyee sana, no. Magandang laban sana to eh. Itong laban na to guys, ito yung laban ng nagsimula pa lang sila. Tapos yung nanalo dito is si Abra sa laban na to. Pero sayang hindi sila nagtapatan ni Sheyee nung finals ng Isabuhay. Kasi nalaglag si Abra kalaban ni Pistolero. Ang problema lang dun eh, nag-choke si Abra. Sayang yun. Sayang talaga. Ito yun, no. Ito yung guys, oh, sa Ono Versikulo. Isabuhay semifinals, Abra, Pistolero, tapos Sheyee, tapos Fukuda. Ito si Fukuda, lakas na ito eh. Kasi natapatan yung lakas ni Batas eh. Sa ano yun eh, sa quarterfinals kalaban neto si Fukuda at si Batas. Ganda ng mga bars din ni Fukuda eh. Kaya nanalo si Fukuda sa semifinals. Pero pagdating naman sa quarter, pagdating naman sa semifinals, nalaglag naman siya ni Sheyee. Tapos maganda sana ang tapatan to eh. Abra tapos Sheyee. Yun lang guys. What if lang kung nagtapatan talaga itong dalawa. Solid siguro yung views or yung palitan na itong asaran ng dalawa. Yun lang guys.